Sean, mapagpalang araw mga kasaulo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? So ayan po, no, gayak na gayak kami ni ate. Gayak na gayak ni Sauro yan. Di po makiki-birthday tayo kay Thea, anak ni Kevin. Shout out be, happy birthday. Baling kaming dalawa lang ni ate. Ayan. Di po pala natin kasama sila Sao kasi si Rai Rai. Kaka-okay pa lang po, di ba po galing tayo sa sakit. Tapos si Sao inuubo-ubo, syempre naman po, uh, daming ano doon, daming tao, tapos inuubo-ubo pa siya. Uh, tayo po, okay na tayo. Medyo hinihingal na lang tayo pag uh, matagal na nakatayo or may ginagawa. ginagawa. Nag-aantay na lang po pala kami nila Maring A J para sabay-sabay tayong gugora doon. So ayan po, kita-kita po tayo doon.
So ayan po, no. Nandito na pala tayo.
So, ayun na nga po, no? Nandito na po pala tayo sa event place. At ayan po pala ang cute na may birthday na si Thea at nag-start na po pala dyan.
Uh, dakal pong salamat kay Mama tayo. Bisa ko pa po mag-message, sinabi na po ng asawa ko. Uh, mag-enjoy na lang ako po.
Ay, Ate Shea! Hello!
So, ayan po, habang nagpa-party po dun sa, dun, dun sa ano, pumila po sa, anong tawag dito? Pika-pika? Gazing, grazing, grazing table. Sila Maring A J at sila ate. Para may, may anon tayo, ngungus-ngusin po tayo. At syempre po, pag nagkikita-kita tayo, hindi mawawala ang maritesan namin nila Maring A J. <laughs> Kasi yada pa mo na. Nakita ko lang yung anak ni Marvin, inaabot yung pagkain, mga bata talaga.
Kalago ba, madam? Tay! Tay! Malagnat la pa! Iray, iray, malagnat ya pa! Tay! Ah! <laughs> Kunwari kikinisan na kaya para! <laughs> Yan! Yan!
Loren Kebe.
Ayan po, no, ang daming ganap sa birthday ni Thea. Lumapit pa dyan sa amin si, ano, si pareng Kevin, sabi niya. Bala, paglabas daw ni Jollibee, minervyusan daw siya. Parang lalagnatin daw siya sa ano, sa gastos. <laughs>
Meron yung mga bata.
Ang dami po palang ganap sa birthday ni Thea. Ikaw na lang po yung mananawa. Meron face and hand painting sa mga bata. Tapos, uh, merong photo booth. Meron din pong candy. Basta madami po. Alam nyo po ba, pinag-uusapan din namin. Gusto nilang mag-asawa, simple lang. Pero saktong uwi po ng daddy niya at kapatid niya from U S. Kaya sobrang bongga po nung birthday party ni Thea. Isipin nyo po, may pa-buffet na sa mga matatanda na bisita, catering. Tapos, uh, sa mga bata po, pa-Jollibee, diba? Di ba, bongga? Ayan po, nasa exciting part na pala tayo dyan sa pagkain po. Sobrang dami ding pagkain po. Sobrang busog po kami. Tsaka sobrang sarap po ng uh, pagkain po. Lamesa Maniego Catering. Yan. Kain po tayo mga kasawlo.
Sabi sa mga kanina na chicken teriyaki. Thank you. Marcy, ditak mo. Mag-diet ko. <laughs> Thank you. Punong-puno na. Enjoyin ka ako, Mars. Lamesa pa kayo. <laughs> Hoy, ditak mo mag-diet ko. <laughs> Yadang, kuha na ka muna.
Tapos sa dessert po pala, nagpakuha lang tayo ng fruits kay ate. Ayan po, ito po pala yung mga pagkain natin. Grabe, meron chicken teriyaki, may lechon, merong super creamy carbonara, tapos malaking uh, Cajun seafood, tapos yung vegetable na mayroong seafood, sarap po niyan. Tapos meron din palang roast beef at saka, anong tawag ba doon? Um, uh, embutido ba yung tawag doon? Sobrang sarap din po nun. Kinain ko pa yung kay ate. Tapos tignan niyo po yung binigay na hipon sa akin ni Kuyang Richard. Kasing laki po ng mukha ko. Grabe, sobrang laki po niyan.
Ladies and gentlemen, boys and girls, and to all the wonderful families out there, welcome to today's celebration, a celebration where dreams take flight and imaginations run wild. We prepare a spectacular show that is sure to inspire each and every one of you. And now, let us all welcome my Disney friends!
Habang kumakain po pala kami dyan, nagtataka ako ba't sumisigaw yung mga bata. May Disney Princess guest po pala, tsaka andyan po si Inday Eunice. Tapos habang kumakain po kami, lumapit si paring Kevin, ayan. Akala ko nung sinasabi ni paring Dexter, nagmamaisan lang pala <laughs> talaga sila. Yung dalawa po talaga na yan, pag sila yung nagtupa, wala pa dyan si Ipe. So ayan po, kain po ulit tayo mga kasolo. Ayan po, minute ko po pala yung ibang mga part ng videos natin. Alam nyo naman po, sa larangan ng pagvo-vlog, maka-copyright po tayo pag hindi natin i-minute yon. Kaya, enjoy watching muna po sa forwarded na pagkain natin. Kita nyo po kanina yung plato ko, yung pinggan ko. Sa pakinis, so island me, mag-magic ko kanyan, wala na pong laman yan mamaya. Tsaka sobrang busog po talaga pag dyan kami nakikain kila pareng Kevin. Ikaw na lang yung mananawa sa pagkain sa sobrang, sige, balik kayo, uy, magbalik kayo ne, ganon. Yung tipong ayaw nilang dumadanop ka. Ayan din po pala yung hipon na malaki. Hinimay ko po siya. Sabi ni ate, sa kanya na daw. Tsaka ayaw ko pong kumain ng maraming masyadong seafood. Shout out te, yung dumaan po sa likod ko. Talagang kinamay ko po yan para makain ng husto ni ate.
Nag-wipes na lang ako pagkatapos kong kumain. Tingnan niyo po. Kumagat lang pala ako dyan. Konti lang po. Dahil sa umiiwas din tayo sa ano, sa mga ganyan pagkain. Dahil hinihingal pa po ako pag medyo madaming nakakain, gano'n. Pagkatapos po namin kumain, nag-dessert po kami ng prutas. Di pa nga alam, di pa nga alam namin ni ate kung anong pangalan niyan eh. Tinanong ko po kay ano, kay Maring A J. Sa teacher po na kumare <laughs> natin. Mars, anong ano yun ah? Kasi ano siya, para siyang melon na puti, pero masarap siya. Honeydew pala po yung tawag dyan. Mga ignorante, <laughs> no? Hindi, tipo kasi na first time ko pong makatikim niyan ng honeydew. Masarap po, sobrang tamis. Tsaka kumain din po ako ng pakwan dyan. Yung melon inubos ni ate. At pagkatapos po namin kumain, nagpaalam na po kami. Char! Tinapos po namin yung party, ah. Hindi po pagkatapos namin kumain, umalis na kami. Tinapos po talaga namin. So, ayan po pala yung birthday girl na si Thea.
Diba? Sis. Ano sis? <laughs> Yan, pauwi na po kami. Naglalakad lang po tayo. So, ayun na nga po. Malapit lang naman. Bye!